Yon, hello po mga kahagod. Welcome po sa aming munting channel. At ito po yung aming printing channel. Okay mga kahagod, ang aming pong ituturo sa inyo ay kung paano ba gamitin yung maintop at saka po yung problema. Pagka po may problema na yung ating maintop, tuturo po namin sa inyo yung pag-uninstall. I-uninstall po natin yung maintop tapos i-install po natin ulit. Siyempre, kailangan po meron tayong installer. Okay, pero bago po yan ay sagutin po muna natin yung mga tanong doon sa comment section. Okay mga kahagod, sagutin muna po natin itong mga tanong. Siyempre, ito pong mga tanong na ito ay galing po sa comment section ng pang large format printing. Okay? Sige po, unahin ko na po si Sir Terry Bernardo. Ay po, DX11 CMYK. Ano po kaya ang issue kung bakit lihis mag-print yung isang kulay? Cyan, lumagpas po yung print. Salamat po and more power sa channel niyo. Salamat din po. Bali, ang gamit po natin ay apat na nozzle, CMYK. Meron pa pong dalawa. Bali, anim po yan. Ilipat na lang po natin yung isang may sira. Ilipat na lang po natin. Ilalagay ko po sa description kung paano po paglipat-lipatin yung nozzle. Okay? Meron na po kasi kami vlog nun. Susunod na po tanong ay galing po kay Graphics 2012. Bakit ayaw basahin CMYK file ng maintop boss? Naging inverted kapag ini-import. Pagka ganun po, import po natin ay nakasave po ng tip. Okay? Nakasave po siya ng tip file. Pagka po naka-JPEG o kaya naka-PNG, minsan ayaw niyang basahin. Okay? Sige po, ang susunod naman pong tanong ay galing po kay Reynaldo Batol. Hello sir, paano po malalaman kung may singaw yung capping through yung sa akin printer noong January ko pa palang nabili yung brand, pero same na same tayo ng itsura ng printer natin. Black nga lang yun sa akin. Okay? Ayan, parehas po tayo. Parehas po tayo yung China brand. Okay? Yung capping malalaman po natin pagkasira na siya, pagka po tayo nag-cleaning, eh wala pong lumalabas. Okay, wala pong, o kaya kukunti na lang yung lumalabas na ink niya doon sa kanyang waste tank. Makikita naman po natin doon sa hose. Okay? At meron na rin po kami vlog noon. Siguro lalagay ko po pagka nakita ko po yung vlog namin, lalagay ko po sa susunod naman pong tanong ay galing po kay Dodong Bay. Ano po brand ng machine nyo? Nyo po, siguro <laughs> escape ko na lang to. Ito po, ang susunod na tanong. Galing po kay Flower Pink Daisy. Lods, pa-reply naman, saan makikita yung voltage? Crystal Jet software namin. Okay, mamaya po, papakita ko po doon sa maintop kung saan po makikita yung voltage. Eh, hindi po pala sa maintop. Ay, sorry ha. Sa A-Tools. Sa A-Tools po yun nakikita yung voltage. Okay? Yung pagpapalit ng voltage. Okay, ang susunod naman po ay galing naman po kay Miss Jalala. Boss, baka pwede malaman intensity ng ink nyo. Mamaya papakita ko po sa inyo yung intensity. Okay? Tapos, galing naman po ito kay Norman. Sir, pwede na walang aircon ang tarp machine? Sa PC naman po, ano po need na specs? Meron na rin po akong mga vlog nito na talagang pwede naman, pwede pong walang aircon. Okay, nung una nag-aircon ako, medyo anong tawag dito? Medyo malakas sa kuryente. Pero ngayon hindi na po ako nag-aircon. Basta wag lang naman yung nasa initan. Okay? Tapos yung PC naman, minimum po ng PC, ay hindi po ako pala hindi po ako IT ha. Pero nakakapag-build naman po ako ng PC. Sige po, at sasagutin ko lang po ito. Minimum para sa akin, pwede na po ang Core 2 Duo. Okay, Core 2 Duo. Minimum lang po yun ha. Core 2 Duo, tapos naka 8 gig na RAM, tapos naka SSD na hard disk. Okay, SSD. Okay, tapos ano pa, kahit walang video card, okay na po yun. Para sa akin, okay? Kasi dati, meron pa akong Pentium 4, tapos gamit ko pa siya sa AutoCAD dati. <laughs> Okay? <clears throat> Pero nagana po yun. Okay? <clears throat> Excuse. Sige po, susunod na tanong naman po ay galing naman po kay Norman. Kay Norman po ulit. Sige, salamat po Sir Norman. Okay, ito po ang tanong niya. May shortcut key ba para sa machine ng 6 feet printable? Ang XP600 machine. Nag-reinstall po kasi ako ng software. Bumalik po sa 5 feet printable area. TY, thank you Lods. Okay? Siguro nung nag-reinstall daw siya, bumalik daw po sa 5 feet lang yung maximum area. Bali sa maintop po, papakita ko rin po sa inyo na pwede po siyang palitan sa maintop. Okay, sa maintop po. Sige po, ayun po, sa maintop. Okay, sagutin ko na lang po itong iba. Sige po, ang susunod po naman tanong ay, wala na. Okay na. <laughs> Sige po, at atin na pong ipapakita ko po sa inyo kung paano gamitin yung maintop. Sige po. Yung mga kahagod, nandito na po tayo sa ating PC. Bali, ang gamit po natin ay Windows 7, kaya hindi po tayo naka ngayon, naka OBS. Manual screen na lang po muna dito sa ating sa camera. Okay. Bali, pagka i-uninstall po natin yung maintop, kailangan naka-close, close na lahat yung maintop. Okay, punta po tayo dito sa ayan, dito po. Tapos sa all. Tapos hanapin po natin yung maintop. Ito po, yun yung maintop. Tapos uninstall. Uninstall lang po natin, yes. Yan. Okay. Uninstall complete. Okay po natin. Tapos kailangan po nating i-delete manual. Delete po natin.
Okay, narito pa po yan. Maintop, ito po yon. Delete po natin to. Okay, right click. Tapos delete. Okay, yan. Delete na po natin. Tapos, restart. Okay, restart na po natin. Sige, restart na po natin yung ating PC. Okay, yan, okay na. Okay yan mga kahagod, tapos na mag-restart. Okay na natin. Saan na yung ating ano? Okay, siyempre kailangan meron kayong installer. Okay? <clears throat> Siyempre kailangan po meron kayong installer. Ito po yung sa akin. Yung installer ito po. Yan. Tapos, naano ko na yan. Sige, buksan po natin. Tapos yung buksan po ulit natin. Yan. Ang gamit ko po ay 5.3. Yan, ito po yun, oh, 5.3. Ayan po ang gamit natin na installer. Ngayon, kailangan nyo po itong ilabas. Nailabas ko na po yan. Ito po. Oh. Ito po yan. Oh. Meron na, nakalabas na po yan. Okay. Pero ito po, kailangan po natin i-install muna. Sige, install po muna natin to. Set up. Okay. Double click. Yan. Okay, ayan na. Ito lumabas, mga kahagod. Tapos, yes lang po natin. Yan, maintop. Okay, yan, click lang po natin. Tapos, okay. Yan. Medyo matagal po ulit yan. Okay. Yan, okay, mga kahagod. Meron po lumabas. Some files from tarpaulin machine were modified or okay lang po natin. Okay. Okay lang po natin. Yan kasi may kailangan pa siyang kunin. Kaya ino-okay ko lang. Okay lang po ng okay pag-install. Yan, okay na mga kahagod. Meron lang lumabas. Eh, okay ko lang. Sige, okay lang po yan. Tapos yan. Ito na po yun. Magagamit na natin yung ating maintop. Okay, buksan po natin yung ating maintop. Sige po. Mag-new po tayo. New. Tapos, ito po yung ano, sabi nga nila, yan po yung default na page niya. Kailangan po naka-custom yan. Custom po natin. Tapos, kung ano pong media. Ano po yung media nyo. Halimbawa, yung 6 feet. Ano ba yung 6? Ano ba yung 6 feet? Anong size ng 6 feet? Sa 1828. Sige po. Ilagay po natin dito yung 6 feet. 1828. Halimbawa na po ako na naka 6 feet, 4 feet nga pala yung sa akin, yung aking ano, yung aking machine. Pero 6 feet yung kanina yung nagtatanong. Okay, tapos yung haba niya, pwede na siya sa 5 meters halimbawa, 5 meters lang muna. Okay, tapos dito, ginagawa ko po dyan, puro 0 lahat yan. Spacing, lahat, 0.
Yan, 0 po yan. 0. 0. Naka-single. Okay lang po. Yan. Ito na po yung printable area na naka 6 feet. Okay. Printable area tuloy. Yung page natin na paglalagyan. Page pa lang. Hindi pa po yung printable area. Dito po natin makikita yon. Okay. Dito po sa printer setup. Okay. Dito po sa printer setup, wala pa po yung ating printer. Wala pa po. Okay. Tapos, punta po tayo dito sa install. Tapos, dito po sa custom. Tapos, hanapin po natin yung ating XP600. Ito po yon, yung aking XP600. Tapos, dito po, hanapin po natin yung para sa ating eco solvent. 6 pass eco solvent ito. Okay. Tapos ito, okay lang po natin. Okay lang po natin. Tapos ito po. Okay. Ito na po yon, yung ating printer. Okay. Ito na po yung setup po ng ating printer. Tapos, properties. Yan. Ganun po kaliit yung printer, printable area niya. Okay. Eh dahil 6 feet po, kailangan 6 feet po yung width. Okay. Babaguhin po natin 6 feet. Yung kanina, 18. Hindi ako sure tuloy kanina doon sa size nun eh. 18, basta 8. No, yan, 18. 300, tapos yung 5 meters, yung height. 5 meters. Tapos, okay. Yan na po yun, yung printable area niya. Okay. Tapos, syempre, gamit po natin ay CMYK. Yan po, CMYK. Apat lang. Kasi kung ito, 6 color. Ito po dapat CMYK. Tapos, ang pass po natin, kalimitan sa tarpaulin. Sa akin lang po ha, ang ginagamit ko po ay 3 pass. Okay? 3 pass. Tapos dito po sa taas, kailangan baguhin nyo rin po ito sa taas. Yan. Kung ano po yung narito, yan, 360 by 540. Yun din po yung narito sa DPI. Okay, sa taas. Ngayon naman, calibration. Adjust. Ito po, oh. Adjust. Tapos, yan. Ito po yung default niya. Yung nagtanong po ng density, hindi ko na po pinapalitan yan. Bali, ang sa akin po ay 70, 72, tapos 67, Tapos, ano nga ba? 48. Yan. Yan po yun. Okay? Yan po yung ginagamit ko. Iba po pagka sa sticker. Okay? Sa calibration po yung pagka-calibrate. So, sa susunod na vlog kung paano po mag-calibrate, papakita ko po sa inyo. Eh, may vlog na pala po ako noon. Ilagay ko na lang po sa description. Okay? Sige, okay lang po. Tapos dito po sa light 10, pinapalitan ko po yan, 2.5. Tapos okay na lang po natin. Tapos, okay na po yan. Ayan na po yung ating printable, nagawa po na printable area. Okay, okay na po yon. Magpapalit na po yon automatic doon sa ating printer. Pero yung akin nga pala, nagkamali ako, yung 4 feet nga lang pala yun sa akin. Ang 4 feet po ay, cancelin ko na po ito. Okay, cancelin ko na lang po ito. Exit ko na po yan. Tapos, exit ko na po yan. Kasi meron na po ako ditong mga nakasave. Dati na po ito kasi hindi ko na po tinatanggal yan. Yan na po yung dati kong mga nakasave na ano, nasukat. 4 feet po yung aking maximum. Ito po yun. Yan, okay ko lang kasi na-delete ko na to. Yan, ito po yun, 4 feet. Yung aking, tawag dito, page setup. Yan, page setup. Ito po yun, 1270. Okay, 1270 by 500. Ayan po yung aking ano, yung maximum. Pwede ko pong baguhin yan kung sakali. Tapos, yung pong ano naman, tawag dito, syempre yung aking printer setup, kailangan baguhin ko dito kasi hindi pwede, hindi po, mag-error po yun. Kasi ano, masyadong malaki. Okay, ito po yung kanina kong inilagay. Baguhin ko po yun ng 1270. 1270 by 5 meters yan, oh. 5 meters din po yan. Tapos, okay ko lang po yan. Yan. Okay. Tapos yan. Okay na. Magpiprint na. Okay na. Sige po. At mag-print na po tayo. Okay?